Tingnan mo nga yung dadaanan, oh. Ew! Ang putik-putik, so muddy. Tsaka mamaya, kung ano pang makasalubong ko diyan. Tingnan mo naman ang daan, oh. Alam mo, ate, sa Manila, walang ganto. Doon, safe yung dadaanan ko pag nauwi ako. Eh dito, mamaya madengge pa ako. Tingnan mo nga kung gaano kasukal ang daan. Ah, nakakairita.
O Gerald, total na andyan ka. Yung mga kahoy dito nagtambak, pakilinis kasi susunduin namin si Isa sa labasan. Dumating galing Maynila.
Ah, sige pa, ate.
Sige ha, kailangan pagdating namin malinis na dyan.
Apa. Ah, sige pa, ako na po bahala, ate.
Ano ba yan? Kati-kati, ang dami-daming lamok.
Oh, ano pala yung ate Isa?
Ba yan, ang kati-kati.
Isa natin.
Hmm.
Oh, andito na kami.
Ang tagal-tagal nyo, kanina pa ako naghihintay.
Siyempre, alam mo naman malayo yung sa atin itlooban eh.
Alam niyo naman palang malayo, bakit ngayon lang kayo dumating?
O siya, tara na't baka gabihin pa tayo. Pasensya na kung kami natagalan.
Alam niyo ate, pag ginabi tayo, kayo ang may kasalanan dalawa. Alam niyo naman, ang layo-layo, wala pang ilaw dito, tapos anong oras niyo ako susunduin?
Alam mo, ba't ganyan nga ang ugali mo? Ang laki-laki ng pinagbago mo, ha?
Bakit ka pala umuwi, ate, eh kung ayaw mo naman dito?
Kasi gusto kong magpahinga. Malay ko ba na ganito pa rin pala dito?
Eh di sana doon ka na lang nagpahinga. Hindi yung nakarating ka lang dito, ang dami-dami mo ng reklamo. Kala mo ba naman hindi ka tumira dito?
Tingnan mo nga yung dadaanan, oh. Ew! Ang putik-putik, so muddy. Mamaya, kung ano pang makasalubong ko diyan. Tingnan mo naman ang daan, oh. Alam mo, ate, sa Manila, walang ganto. Doon, safe yung dadaanan ko pag nauwi ako. Eh dito, mamaya madengge pa ako. Tingnan mo nga kung gaano kasukal ang daan. Ah, nakakairita. Tapos, lamok-lamok pa. Ilang years na ako sa Manila, tapos ano, walang pagbabago dito. Ah, nakakaduwa. So ano, magchichismisan na lang ba tayo dito?
Alam mo, Isa, nakarating ka lang ng Manila, naging ganun na yung ugali mo. Hindi naman ganyan turo sa atin ng magulang natin, ah. Akala mo kung sino ka na ngayon, ha? Katulong ka lang din naman sa Manila, di ba? Ba't kung makaasta ka, akala mo kung sinong mayaman ka? Sinong napakaarte mo dyan? Huwag ganun, ha?
Oo nga, at katulong lang ako. Pero doon, naka-aircon ako. Tsaka Manila yun, no? For your information, di katulad nyo. Taga dito pa rin sa probinsya, kaya kayo, mamamatay kayong mga probinsyana.
Ganon din pala yung iniisip mo sa amin. Sana hindi ka na lang umuwi dito. Doon ka na lang sa Maynila mong sinasabi. Kung ayaw mo sa lugar natin, pwes huwag kang umuwi. Hindi ka rin namin kailangan dito. Tara na nga, Jean.
Tara na, ate.
Mag-hotel ka na lang. Total, yun naman ang gusto mo, di ba? Social, Manila. Sabi mo nga, oh, go, mag-hotel ka. Visit ka.
Ah!
Ay, naku, kakapagod lang ang lumabas. Ay.
O ate, akala ko po susunduin niyo po si Ate Isa.
Ay, nako, si Isa. Nakapunta lang sa Maynila, akala mo kung sino na. Akala mo ba naman hindi napatira sa probinsya? Akala mo kung sino nang mayaman samantalang nangatulong lang din naman doon. Kaya kayong dalawa ha, pag kayo nakapunta sa ibang lugar, huwag niyong gagayahin ang ugali ni Isa ha. Hindi nakakatuwa eh. Yun kasi ang mahirap sa tao eh. Nakatikim lang ng konting pera. Akala mo kung sino na. Kaya ang tao ngayon, nababago talaga ng pera. Kaya wag na wag niyong gagayahin yan ha. Huwag na huwag.
Oo naman ate. Hindi ko kayo kakalimutan kapag ka nakaangat na ako sa buhay. Hindi naman ganun yung tinuro sa atin ni Mama, mga magulang natin. Kaya huwag kang mag-alala ate. Kapag ka nandun na ako sa taas, hindi ko kayo kakalimutan.
Ay nako, basta ang gusto ko, marating yung pangarap nyo, tapos matuto kayong luming sa pinanggalingan nyo ha.
Sige po.
Kaya nga nako, yan si Isa. Sure ako, pag nawala ng trabaho yan, narito na naman yan sa probinsya. Kawawa siya. Tara na nga sa loob.
Oh, sige ate. Nagkape na ba kayo?
Di ba, nakakawala lang gana yan.
Look naman! Ah! Ah! Diyos ko po, Rode! Bato para na itong kumunay! Ah! Yuck! Bakit kasi hindi man lang sinemento? Ah! Kakadiri talaga dito. Ay, nako! Sana hindi na ako umuwi! Ah! Kakasura!